Bumagsak siya, ito nauna eh. Tapos ito nakaraan, namali ng buhat, parang namali ng buhat sa gym. Parang ano siya eh, hindi ko alam kung pinahilot ko to eh.
Ano yan? Bakit nasunog?
Tapos eh, hindi.
Pero hindi ganyan dati yung balat mo. Naluto oh.
Oo. Nilalagyan ko minsan siya ng hot compress eh.
Oh, kaya lamog na lamog na kasi nai-irritate ka, may masakit.
Oh, eto sa kabila naman parang pag tutulog.
Naluto na yung balat mo. Dapat kasi nangyari yan, sobrang babad. Sobrang babad, hindi mo napapansin yung balat natin, luto na. Dapat yan talaga, alignment lang.
Ito, masakit yung ano siya. Parang, ewan ko, mali yung buhat ko ata. Nagsho-shoulder ano ako eh. Biglang sumakit.
Naluto na yung balat, usog ka rito. Dito naman, ito naman, nalaglag.
Nalaglag. Kung mapapansin niyo, hindi pantay itong balikat ko. Ito parang lubog siya, parang naka ano, pag tinitingnan ko sa salamin eh.
Ganyan ka lang, wait lang, straight ka lang.
Dahilan din kaya yan pag ano, lagi ako nag-stiff neck. Lagi ako nag-stiff neck eh.
Possible, possible. Pero mas mababa nga ito kumpara rito. Talagang umislide siya ng pag ano, no?
May slide siya, hindi na ano. Hindi, mga 3 taon na po siguro.
Kailan, ilan, anong taon to? 3 taon. Kasi, dito yung supraspinatus mo, yung muscle mo rito, medyo gumano, no?
Ano na.
Pero ito, lutang, no? Ito.
Hindi nga pantay balikat ko eh.
Kaya talagang mapapansin mo pag nagsalamin ka, parang lundo ito.
Oo, lundo.
Parang mas mababa.
Dito parang may masakit dito rin sa ano ko eh. Ito, aray ko.
Masakit din yan pag ginanyan ko.
Medyo.
Okay, hindi siya frozen pero yan.
Ito yung, itong ano.
Sakit yan. Halos dalawang dangkal. Naluto na rin yung balat ni sir. Ayun, makikita nyo.
Lagi ko siya nilalagyan ng Salonpas saka hot compress.
Tignan mo naman yung itsura. Oh. Luto na, oh. Sayang yung puti ni sir. Luto na. Yan yung ano, syempre hindi niya alam ang gagawin. Palagi lang bababara ng hot compress para ma-relax.
Sa gabi, Salonpas. Ayun na.
Yung mainit-init na Salonpas, tapos ano mo nang mainit pa, ma-irritate na yung balat mo.
Oh, yun. Pinagsasabay ko.
Ma-irritate na yung balat mo. Pag na-irritate yung balat mo, syempre masisira na yan. Magkakaroon ng reaction, magkakaroon ka ng rashes, rashes. Pero yan, kita nyo ha, hindi niya mailapit, masakit. Mamaya palapitin natin yan. Masakit din yan pag ginaganyan ko.
Hindi naman.
Okay naman. Okay, relax lang. Isa pa.
Iyo. Sarap. Dapa ka, sir.
Tapon ko yung mga
Huwag mo pagsasabayin yung tubig at yung ano.
sa long pass.
Oo, masisira talaga balot mo ron. Balat mo. Kung hot compress lang, hot compress lang.
Mm.
Kung patch lang, patch lang. Mangangati ka na kasi ron eh.
Mm. Minsan kahit di ko na kaya eh, inaano ko pa eh.
Relax lang. Laglag mo lang katawan mo. Sige, hayaan mo lang muna masaktan ka ng konti. Isa pa. Hayaan mo lang. Ihaya ka, sir. This is such a
Taas mo lang.
Relax lang. Inhale. Exhale. Anong nangyari kasi dyan sa clavicle mo, ay sa acromion mo, dyan ka lang muna.
Mm.
Anong nangyari dyan? Nagkaroon ng ano siya, na-overstretch siya, idol. Ako may tuturo ko sa'yo kung paano. Kasi, yung acromion mo, na-over, maga pag umangat.
Alin po, yung dito sa kaliwa? Oo. Parang yung buto dito, parang masakit, oo. Pero hindi naman siya dislocate, hindi naman siya ano siya.
Pero yan mo, kusa yan mawawala, medyo ano nga lang. May, pag napagod siya, kakaroon.
Matagal na eh. Mm.
Pero pag napahinga, wala, good na.
Mm. Ah, kaya pala binubuhat ko ulit, sumasakit pag tinitigil ko, nawawala, oh.
Upo ka. Upo ka. Ganito yan, sir. Sadyang putol yung buto na yan. Ito yan ang nangyari sa'yo. Stretching of acromion clavicular. Pansin mo, bumuko siya ng konti.
Mm.
Hindi siya totaling naputol. Putol talaga yung buto na yan dyan. Oh.
Mm.
Yung ligament mo, malamang nung pagbuhat mo,
Umano.
Yan, ang nangyayari dyan, once na mapagod yan, lintik ang kirot. Ngalay na makirot na hindi mo mawari.
Oo, masakit eh.
Pero once na pahinga mo yan, 2 to 3 days, goods na naman. Ngayon, pinipilit mong, kala mo kasi hindi mo pa alam na, kaya tuloy-tuloy lang ang buhat mo eh.
Mm.
Kailangan yan, makapahinga lang, makapahinga lang.
Sabi nila ibuhat ko ulit para mawala, wala.
Hindi, may irritate lalo yan. Ligament siya na stretch. Ganyan ang saktong-saktong nangyari sa ayan, oh. Yan. Yan yung makirot dyan. Tapos ngayon, kailangan mo lang to, wag mong i-hot compress at saka lalagyan ng mga ano kasi pag nabasa, masisira lalo balat mo.
Hmm. Mm.
Tapos dito, push up ka lang muna. Kung gusto mo makahabol sa chest, chest lang.
Push up lang.
Push up lang, araw-araw 20, araw-araw 30.
Mm.
Tignan mo, gaganda yung katawan mo. Maniwala ka sa akin. Ako dati, flat na flat yung dibdib ko eh.
Mm.
Push up ako lang ng push up. Doon sa kama lang. Paano? Tapos ito, yan, pag naiirita, mas maganda, haplusin mo na ng pau para buo. Kasi pag patch, ganyan lang.
Mm.
Tapos ikaw, naiirita ka pa rin. Kasi gusto mo itong patamaan sakto eh.
Mm.
Gusto mo ganyan, ano? Yung pinakamalaking patch, nakaganyan siya. Giginawa ka sa una. Pero pagka yun, natabig mo or may kinilos ka, nagbuhat ka, kikirot siya. Tapos, syempre, hindi na sapat yun. Iniinitan mo, iniinitan mo para ano. Ganyanin mo na lang ng pau, isang buo. Nagre-renew pa yan, pag napawisan ka, iinit siya ulit.
Okey.
Push up ka lang, idol, palagi. 50-50 kung kaya mo. Kung 30, kung 50.
Hindi naman mapepwersa 'to, boss, 'pag ano.
Hindi, tetestingin na natin ngayon. Tetestingin na natin ngayon. Malalaman mo naman ngayon yan eh. Pag sumakit siya, out, bawas.
Mm.
Pero pag hindi siya sumakot, diretso lang. Dito pa lang malalaman na natin. Yung push up na nasa ano ka lang. Para maganda yung, ma-maintain yung, kasi may mga ano na eh. Maganda na yung ano mo eh, build ng muscle mo eh.
Mm.
Katawan mo eh. Ito, lalaki to. Yan ang ano dyan. Dito ka, idol. Dito ka. Sa kama ka lang magano, ganito lang oh.
Oo, okey.
Para hindi ka hirap. Sige, push up ka dyan. Balik mo yung sinelas mo.
Ay, parang naka-ano.
Balik mo.
Ano
Incline lang.
Yan, okey na.
Yan. Ilang linggo lang magugulat ka. Ang ganda nung ano mo.
Mga 50 isang araw.
O, di ba? Para ka rin nag-gym na na-safe ka pa. Kasi, yan, pag binuhat mo ng ano yan, nag-chest ka, pagtapos mo mag-gym, baka nga hindi ka pa tapos mag-gym, makirot na eh.
Hindi na nga ako nakakatapos ng set eh.
Kaya nga, yung nga, oh, ginawa.
Yan, ginawa na nga lang.
Okay? Thank you.